ay nagpapatunay sa ilalim ng panunumpa ng aming maayos na nakandas ang mga boto mula sa tatlumpong lungsod at munisibilidad para sa mga kandidato sa pagkagobernador ng lalawigan sa halalang ginanap noong Mayo 12, 2025. Kalakip at bahagi ng dokumentong ito ang talaan ng mga boto kada lungsod, munisipalidad na nakuha ng bawat kandidato para sa nasabing posisyon. Matapos ang naturang canvas lumalabas na si Aragones Sol ay nakakuha ng 635 boto. Bata sa posisyon ng gobernador ng Malawigan. Siya ang, pinaka, ang may pinakamaraming boto na ligal namin ang nabanggit na kandidato bilang July elected gobernador ng lalawigan

naniniwala ako na may mga bagay na kailangan magtapos dahil may mga bagay na kailangan magsimula. Kailangan na magtapos ng labanan sa politika dahil kailangan na magsimula ang pagkakaisa at pagsasama-sama para sa lalawigan ng Laguna. Kaya naman po, sa lahat po na nandito ngayon, iba-iba nga -iba ng kulay at patidong ating pinagulano, pero simula sa araw na ito, ito ang hudyat na magsasama-sama na po tayo para sa kapakanan ng mga kababayan. Congratulations sa aking magiging Vice Governor, Vice Governor J.M. Calata. Ang panggustuhan ko, masalamatan ang aking kaibigan, naging matalik na kaibigan na nakasama sa pangangampanya at mananatiling kaibigan. Kiwi Perez. At salamat po mga bukal na nandito. Excited na po ako akong makatrabaho kayong lahat. At sa lahat po ng mga naging taga namin mula noon hanggang ngayon, ito na ang bunga ng pagsisikap ng lahat. Salamat yeah! po! Salamat din po bilang gobernador. Ganun pala talaga ang talang ko. Kailangang magsimulang mahirap bago makamta ng tagumpay. So sabi ko kanina, ang kwento ng pagkapanalo ko bilang gobernador ay hindi tungkol kay Sol. Ang kwento ng pagkapanalo ko bilang gobernador ay kwento at tagumpay ng mga taong umaasa sa isang maayos na pampublikong hospital. party ang buong pwersa ng Akay. Akay, National Political Party na nagbangon muli kay Sol Aragones. Hindi ko po yan makakalimutan. Sa lahat po ng tumulong sa akin sa pinakamahirap na lito ng buhay ko, hindi ko rin po kayo makakalimutan. At uh, sa lahat po ng mga kababayan natin na umaasa sa Akay Sol, ang masasabi ko lang po, agad natin sisimulan ang at mag po. Magandang magandang kapag po sa inyo. Ito po si Governor Son. <laughs>